Hello, good morning once again mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao at sa mga kapwa ko din po O F Ws around the world. Hello, good morning. <laughs> So yung topic po natin ngayon mga lalabs, mga vayots ay uh, ha, pagkatapos ni V P Sara nung nakaraang araw, nung linggo ba yun pumunta siya ng Japan, di ba? O Sabado, linggo. At sinabi niya doon na tatakbo siya pagka-presidente sa <laughs> twenty twenty-eight. At uh, ayun na, uh, kahapon ay pumunta din siya, nakauwi na siya galing Pili, uh, galing Japan pa Pilipinas at pumunta siya, dumalo doon sa U S Embassy para makiramay sa pagpanaw ng uh, dating presidente ng Pili, ng Amerika na si Jimmy ba yun? Carter. So, kahapon din kasabay ng rally ng Iglesia ni Cristo, aba, naghayag ang uh, N B I, kakasuhan si V P Sara ng N B I, no, dahil tapos na daw sila sa kanilang investigasyon sa umano'y banta na pagpatay na binitiwan ni Vice President Sara Duterte kay Pangulong Bongbong Marcos, kay Liza Marcos at kay Tambaloslos Martin Romualdez. <laughs> So ito po, ito po ah, panoorin po natin itong balita ng U N T V.
Inanunsyo ng National Bureau of Investigation o N B I na natapos na ang kanilang investigasyon hinggil sa banta ng pagpatay ni Vice Presidente Sara Duterte
Ah? <laughs> Ang bilis matapos ng kanilang investigasyon. After talaga magsabi ni, magdeklara ni V P Sara <laughs> na matatakbo siyang presidente sa twenty twenty-eight, tapos na kaagad ang investigasyon. <laughs> Kakasuhan si V P Sara ng N B I para hindi makatakbo sa twenty twenty-eight. Halata kayo masyado, no? <laughs>
laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior Ayon kay Prosecutor General Richard Anthony Fadullon, sa ngayon ay sinusuri pa ng prosekusyon ang mga ebidensyang isinumite sa N B I at saka palang malalaman kung sapat na ito para magsimula ng preliminary investigation.
Well,
Matatandaan sinabi ni Vice President Sara Duterte na may nakausap na siya para patayin si Pangulong Marcos Junior, First Lady Liza Marcos at House Speaker Martin Romualdez.
hindi naman sinabi doon ni V P Sara na papatayin sa bala. Pwedeng papatayin sa sindak. Pwede papatayin sa kakahihiyan sa social media at kung ano-ano pa. <laughs> Masyado lang kasi uh, defensive itong si Bongbong Marcos, si Liza Marcos at si Martin Romualdez. Bakit? Dahil alam nila kung ano yung ginawa nila kay V P Sara. Pinagorgor si V P Sara sa isa sa, according to Sass Rogando Sasot, di ba? Bago ang birthday ni V P Sara noong Oktubre, eh, tinanggalan si V P Sara ng kanyang mga security guard. At uh, inalis yun at pinalitan ng uh, Presidential Security Group na ang isa sa mga iyon ay ang utos doon ay patayin si V P Sara. Kaso hindi nagtagumpay, kaya meron ditong uh, tawag dito, <clears throat> uh, ano ba tawag dyan? Im, uh, <clears throat> may ebidensyang naiwan dito, may scars dito si Pilat, si V P Sara. Tanda iyon na binalak siyang patayin at meron siyang death threat na kung saan ay uh, dininay iyon ng uh, P N P, di ba, ni Jean Fajardo, at sinagot yun ni V P Sara na nakakahiya ang P N P. Nasala, mayroon silang uh, intelligence uh, fund pero hindi nila ginagamit. Wala silang alam na isang vice presidente. Pangalawa, sa pinakamataas na posisyon ng uh, politiko sa bansa, walang banta. <laughs> Mayroon na nga. At malinaw doon sa sagot ni V P Sara sa nagtanong sa kanya na mag-ingat ka po ma'am dahil lahat, uh, vlogger ba yun or uh, isang reporter na sinabihan si V P Sara, mag-ingat ka po ma'am dahil sa mga revelasyon mo ngayon baka manganganib ang buhay mo or magkaroon ng banta ang buhay mo. Anong sabi doon ni V P Sara, huwag ka po mag-alala ma'am. Kapag mamatay ako, may sinabihan na ako na patayin si Bongbong Marcos, si Mar- Liza Marcos at si Martin Romualdez. So, ito yung ikakaso nila ngayon kay V P Sara. So, kapag mamatay si V P Sara, iyon yung sinasabi doon. Hanggat buhay si V P Sara, safe pa kayo Martin Romualdez, Liza Marcos at ay Mart, oh, Martin Romualdez, Liza Marcos at Bongbong Marcos at N B I. Hanggat hindi, mam- kaingatan ninyo si V P Sara na hindi mamatay. <laughs> Para hindi rin mamatay ang tatlong ito. Nakasalalay doon eh. Kumbaga pa sa ano to, sa kayamanan, last will and testament ni V P Sara. <laughs> Di ba pag mga mayayaman, may iniiwang kayamanan doon sa mga anak, apo, sa mga mayordoma, ng mga matagal nang nagtatrabaho sa kanila. Binibigyan iyon ng uh, tawag dito, <clears throat> uh, mana, no? Parang ganun lang din. At ang kausap lang doon ni ng mga mayayaman ay ang kanilang mga abogado. So ganun din ito, si V P Sara. Mayroon din siyang last will and testament, no? Na alam na niya kung sino yung mga tao na yun na nagbabanta sa kanyang buhay. At malinaw yun. Marcos Junior, Liza Marcos, at Martin Romualdez. <laughs> Yung tatlo na yan ang nagbabanta ngayon sa buhay ni V P Sara at itutuloy pa yan dahil according to Maharlika, sa kanyang puting ahas na inuutusan daw ngayon di umano ni Liza Marcos, itong makakaliwang grupong komunistang teroristang C P P N P A na ipapatay or tuluyan na si V P Sara patayin. Mas lalo ngayon, nagagawa ng paraan itong administrasyon ni Bongbong Marcos kung paano nila mapatumba si V P Sara, lalo na nag-anunsyo na siya. Natatakbo siyang presidente sa twenty twenty-eight na bagay na ayaw ni Marcos Junior, Liza Marcos at saka ni Martin Romualdez mangyari. Hindi pwede. Kaya yung uh, death threat ni V P Sara ay uh, talagang ipupurso yan, mga lalabs, mga bayots ng administrasyon na to para lang masira si V P Sara by hook or by crook to. Mm. Kung kailangan na tsugiin, ibabangbang si V P Sara, gagawin nila yon. No? Di po ba? So itong mga ganitong kaso-kaso na to, eh ano lang yan. <laughs> Tawag dito. Ah, uh, isa lang yan mga lalabs, mga bayots, sa utos ngayon ng gobyerno ni Bongbong Marcos dahil lalo na sa nagkaroon kahapon ng matinding rally. Patikim pa lang yun ha. Ilang milyon ang rally, ang mga tao na dumalo. Hindi lang yun I N C member. Maraming iba't ibang grupo ng uh, mga sikta ng relihiyon ang dumalo doon. Mga private individuals, mga ordinaryong tao na sumali doon sa rally. Kung doon pa nga lang sa ano eh, sa Quirino Grandsta-, uh, Grandstand, grabe na. At ang rally kahapon ay nationwide. Paano pa kaya kung may gawin ang administrasyong Marcos na ito kay V P Sara? Aba, kabahan ka na B B M ha? <laughs> Yung patikim kahapon, sabi nga ni Baste Duterte, tahimik ka nga eh. Hilom ang Bongbong Marcos sa I N C oy. Tagam. <laughs> Ah, naku po, paano pa kaya? Pagbutihin ninyo. Hanggat buhay si V P Sara, alagaan ninyo kung ayaw ninyong mamatay, Marcos Junior, Liza Marcos at Tambaloslos. Alagaan ninyo si V P Sara na hindi mamatay para wala din mangyari sa inyo. Safe pa rin kayo hanggang ngayon dahil buhay si V P Sara, di po ba? O, kakasuhan daw. Ay, naku po. Alam na, halatang halata kayo.